Hello mga kapitbahay, welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, sasagutin natin yung maraming katanungan ng mga subscriber natin about dito sa concern nila. Okay, so bago yan, pasensya muna kasi medyo masakit yung dila natin dahil may singaw. Kaya medyo something yung salita natin, kaya pagpasensyahan nyo na po, no? Pero balik tayo dun sa topic natin. Eto mga kapitbahay, napakadami na nagtatanong nito sa akin about dito sa Pfsense natin, about dito sa Captive Portal, kung pwede nga ba daw baguhin yung login page na nagpo-pop up doon sa cellphone or sa laptop kapag nag-connect ka sa wifi mo gamit yung Captive Portal. Okay? Hindi ko lang kasi siya nasasagot kasi matagal kong ginawa ang basic na configuration ng kanyang coding pagdating sa H T M L na kailangan mo i-upload dito sa Pfsense mo para mapagana mo. Kasi mayroong error na kapag nag-login ka o nag-enter ka ng voucher code, hindi gumagana. Kaya natagalan ako. Kaya marami pa akong mga sinearch, kinopya kasi nga hindi naman tayo developer. Basic lang naman yung alam natin. Eh, kailangan mo kasi ng, uh, skills doon para mapagana mo pagdating sa configuration ng kanyang, uh, uh, H T M L file para makompatible doon sa login page na hinihingi nila. Alright? Kaya ngayon mga kapitbahay, nagawa ko na, nakita ko na yung solution, nakita ko na yung isang code na kinopya ko para mapagana yung login page ng ating Pfsense pagdating sa Captive Portal. Kaya isi-share ko po sa inyo ang code na to at saka isi-share ko dun sa mga kapitbahay natin kung paano mag-upload ng H T M L file para mapagana mo or mabago mo yung login page ng ating Pfsense. Okay? Kung nyo mapapansin, di ba kapag nag-connect kayo sa Pfsense natin through Wi-Fi or laptop, gamit yun, ang nagpa-pop up is parang ganito, di ba? Parang ganyan, no? Nagiging Pfsense login lang, normal lang na login. Ganyan kapag hindi mo siya binago. So, ang tinatanong ng mga tropa nating I T is kung pwede nga ba daw baguhin or mag-create ng customized na login page para mabago mo yun, para mas presentable pagdating dun sa mga, ah, login page na nag-access. Kasi yung iba kasi ginagamit nila yung Pfsense nila sa hotel, ginagamit nila sa Piso Wi-Fi, kasi yan kasi yung isang alternative kung gusto mong hindi ka na bumili ng, ah, MikroTik or nahihirapan ka sa MikroTik, mag-Pfsense ka na kasi medyo user-friendly tsaka budget mo lang talaga kasi open source lang po siya. Pwede mo siyang bilhin ng libre. Hindi katulad ng MikroTik, medyo komplikado lang configuration pero pare-parehas lang po lahat yun. ninety-nine percent parehas lang yung mga firewall kasi nga ang nagkaiba lang naman doon yung mukha at saka kung saan nilagay, saan niya, ah, pinatong o saan nila nilagay yung features na yon. Pero almost the same lang po yun. Sa G U I lang sila nagkakaiba. Kaya let's go mga kapitbahay, wala na patupik-tupik. Ah, ituturo ko sa inyo kung paano or Paano ang basic code. Hindi ko na ituturo yung basic code, ipapakita ko na lang sa inyo kasi yung mga code nito, kinopy-paste ko lang din naman, hindi ko siya kinode mismo. Uh, nag-search lang ako ng ibang code kung paano mapagana yun, or di kaya sa W three School, doon ko sa iba kinuha para mapagana ko yung page na to. Alright, so let's go. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-upload at saka isi-share ko sa inyo yung code na to para i-edit na lang nyo. Tapos, uh, code na lang natin kung paano baguhin kasi itong code na to is binago ko na, nilagay ko na yung pangalan ko. So, babaguhin na lang nyo. Ituturo ko na lang sa inyo kung paano baguhin para dun sa mga, uh, tropa natin na wala din experience pagdating sa mga coding or H T M L para pwede nilang magamit. Alright, so let's go. Stay tuned and then pupunta tayo dito sa Pfsense natin. Ituturo ko sa inyo. Ipapakita ko sa inyo yung code kung ano yon. Let's go! Ayan mga kapitbahay. So ito yung ating Pfsense. Kung yung mapapansin, yung captive portal natin is enabled na po siya. Ayan, tapos nakapoint siya sa, uh, port natin dito na H R department, which is yan yung ating V LAN ten. Ayan, so yan yung V LAN ten natin. Okay, bago po ang lahat, ipapakita ko po sa inyo yung actual, uh, setup natin ng test natin ngayon. Ito po siya, ganito po yung ating setup ngayon. Alright, para mai-point natin siya dito. So ito yung ating actual setup. Panoorin nyo to.
Ayan mga kapitbahay, so ito yung ating test Pfsense server. Ayan, nakakunik po yung kanyang LAN dito sa Cisco natin. Ayan, naka-V LAN po yan. Okay, so ito yung LAN natin, connected dito sa P C natin na, which is doon, connected siya doon. Tapos, itong ano, yan, itong blue, connected yan doon sa ano natin, sa test Wi-Fi router na naka-V LAN siya, naka-V LAN ten. So ito, yung area na to is naka-V LAN one po yan. So ito V LAN ten. Kaya ipo-point natin yung ating captive portal dito sa ating, uh, V LAN ten para hindi maapektuhan, hindi nat-, para magalaw natin yung, uh, interface ng ating Pfsense para wala tayong restriction. So dito natin siya ilalagay sa restriction ng V LAN ten. Alright, so yan yung kable. Ayan. Papunta yan dito. Ayan, papunta dito sa test wifi natin. Yan, diyan tayo magko-connect kasi hindi natin isama dun sa, uh, internal lang natin. For testing lang naman to. So dito tayo magko-connect. Ayan, Cisco yan. Cisco. Tapos connected siya dun sa Cisco switch natin. Alright, so let's go. Balik tayo dito sa P C natin.
Ayan. Okay, so balik tayo dito sa Pfsense natin. So yan yung ating set, test setup. Okay, sa ngayon, uunahin muna natin kasi kung inyong mapapansin, unahin muna natin yung ating, uh, code or yung mga file na need natin i-upload dito sa Pfsense para mabago natin yung ating login page ng ating, uh, captive portal. Okay, kung inyong mapapansin, meron ako ditong folder, yan, portal. Yan po yung aking mga ano, yan yung aking mga, uh, H T M L file. Kung inyong mapapansin, ayan. So ito po pala mga kapitbahay, uh, tip ko sa inyo, kung gusto niyo na mag-edit or mag-H T M L na para mas maganda ang mukha ng kapag edit nyo, gamit po kayo ng Sublime nyo. Ito yung gamit ko.
Ayan, Sublime. Ayan, yan yun. Uh, wait lang ah. Close na rin. Yun ating Sublime. So, for example, bakit nga ba? Bakit nga ba tatlo to mga kapitbahay? Kung yung mapapansin, tatlo yung file. Okay? So, ganito po yun mga kapitbahay. Kapag pumunta kayo dito sa Pfsense mo, kapag pumunta ka dito sa Captive Portal, tapos inedit mo, ayan, kung yung mapapansin dito, di ba? Nakalagay dito is, ano ba? Use custom Captive Portal page. Kapag in-enable mo yan, ayan, lalabas po yan. Ayan, so, ito po yung login page, ito yung error kapag nag-error yung password mo, tapos ito yung logout content. Ayan. So, kaya tatlo po yan. one, two, three. Kaya, ang ating page, ang ating file, tatlo po yan. Ayan. Okay, so lahat yan, tatlo na yan, need mo siyang i-upload doon para gumana. Okay? So, eto mga kapitbahay, i-send ko to sa inyo yung H T M L file na to. Ang gagawin lang po nyo kasi i-send ko sa inyo through Facebook. So, hanapin nyo ang pangalan ko sa Facebook. Uh, kung ano yung name ko sa YouTube, binaligtad ko lang po yan. So, hanapin nyo ako sa Facebook. Follow nyo ako and then P M nyo po ako para ibigay ko po sa inyo. So, make sure mga kapitbahay na nakapalo kayo sa Facebook ko para ibigay ko to sa inyong H T M L na to para mapagpraktisan nyo or para mapagana nyo doon sa Pfsense Captive Portal nyo. Okay? So, eto, ituturo ko sa mga basic uh, tropa nating I T na basic din yung alam pagdating sa coding. So, para-paras tayo. Kaya, ituturo ko ang basic paano ninyo i-edit to. Kasi kung inyong mapapansin, itong login page, kapag dinouble click mo, ganyan ang lalabas. Yan, ganyan yung lalabas sa inyong cellphone. Kapag niliitan mo yan, ganyan yung lalabas. Yan. So, responsive po ito mga kapitbahay. Kaya pwede pang Android kung inyong mapapansin. Responsive po yan. Ayan, di ba? So, tatlo po yan. May, pwede mag-username, pwede mag-password, pwede mag-token or voucher code. So, ang nilagay ko lang dyan, token. Pwede nyo po baguhin yan. Yan, kung yung mapapansin mga kapitbahay, nakalagay ito, welcome to network, to Kapitbahay Network. Tapos, let me know, oy, yan pala yung number ko, kung may GCash kayo, yo. <laughs> Yan. Pwede nyo po lahat yan i-edit. Paano nga ba mag-edit niyan? So, punta ka lang ng editor. Like, for example, download ka ng Sublime. So, i-drag mo lang siya dyan. So, nasa sa inyo na po yun kung gusto niyo baguhin or hindi. Or, siyempre, kailangan nyo baguhin para ipangalan nyo rin sa business nyo or sa company nyo. So, unang-una, ito baguhin nyo. Paano nga ba magbago niyan pagdating sa basic coding lang? Like, for example, open mo yung coding. So, ingatan nyo po na may ma-delete kayo or may mabago kasi konti lang po yan. Kailangan may backup kayo, hindi nyo muna i-edit. Mag-create kayo ng backup para kunwari, in case na magkamali kayo, i-copy-paste lang nyo yung code, babalik po yun sa dati. So, ingatan lang po nyo na may ma-delete kayo. So, ganun po sa coding, di ba? So, basic lang din naman ako. Kunwari, babaguhin mo to, yung, eto, welcome to network to kapitbahay. Hanapin mo lang dito mga kapitbahay. Control F para find, tapos hanapin mo.
Welcome. So, yan, kung nyo po pansin, yan po yun. Welcome to Kapitbahay Network. Tapos, itong isa, ito, ayan. Dito lang din po yan sa baba, ayan. Yan. Yan lang po yung baguhin nyo. Okay? Para hindi kayo mahirapan. Baguhin lang po nyo. Ang name lang mismo, ang sulat lang baguhin nyo, ayan. Kung gusto nyo magdagdag, create lang kayo ng bagong paragraph. So, mag W three schools na lang kayo para maibago nyo yan. Okay? So, dalawa po yan. Um, dalawa yan. Di ba? Ito. Kung ano yung binago mo dito sa login username, dito sa error, error username, baguhin mo lang din kasi paras lang po yan. Uh, dito sa logout H T M L, hindi mo na kailangan baguhin. Wala ka na po babaguhin dyan. Okay? After mo mabago lahat, yan. For example, dito, nabago mo na lahat yan. So, ready ka na. For example, uh, itong isa. Uh, welcome to Kapitbahay. So, kunwari, welcome to Juan Network. Juan, Juan, ay, back, undo. Welcome to, tinan mo, nagkamali ako. <laughs> Welcome to Juan, Juan, ay, Juan Networks, ay, Juan. Yan. So, save mo lang yan. Yan. After mo save, pag ni-refresh mo yan, yan, yung papansin, nagbago na, Juan Network. So, ganun lang ka-basic ang pagbago nito, kapitbahay. Once na nakuha nyo na sa akin, baguhin na lang nyo, tapos i-re-upload nyo. So, let's go. So, kunwari, naibago mo na. So, ibalik muna natin to. Uh, balik natin to. Undo. Ayan, save. So, pag nirefresh mo yan, ayan, welcome to Kapitbahay Network. Okay, so, ganito ang lalabas sa cellphone o sa laptop. Kapag naka-cellphone ka, ganitong ganito yon. So, kapag naka-laptop ka, ganito yon bago ka makapag-login sa network. So, let's go. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-upload nito dito sa Pfsense. Okay? Close muna natin yan. Ayan, kunwari, nandito ka na. So, isave mo lang yan. Save. Ayan, kung nyo mapapansin, save lang po nyo yan. Tapos, punta kayo dito. Edit nyo ulit. Tapos, ayan, kung nyo mapapansin, use custom captive portal. So, click lang po nyo yan. Lalabas po yung tatlo. So, ito, yung portal page content. So, ito po yan. Ayan. Ito po yan. Wait lang. Saan yun? Uh, login portal. Itong pinakauna, yung punta, portal page content, ito po yun. Yan, ito po yun. Yung login page na yan. Okay? So, upload mo lang yan. Choose file. Tapos, punta tayo doon sa ating, yan, ito yun. Open. Yan. Automatic mag-upload na po yan. Tapos, itong error page, yan, ito din po yan. Kung nyo mapapansin. Desktop.
Ito yan, yung error username. Hindi po kayo mag-, malilito dyan. So, choose error username, tapos open. Ayan. Tapos, itong log out content, yung isa po yan. Yan, ito yon. Choose. Ayan. Tapos, open. Ayan. Once na na-upload mo na lahat yan, may lalabas dito na default or reset. Kaya yung papansin. Kapag sinave mo yan, ayan, pag sinave mo, pag inedit mo ulit, may lalabas na po yan dyan. Ayan o. Pwede mo i-restore, pwede mo i-download, pwede mo i-view yung page. Ayan. Ibig sabihin, kapag gumanya na siya, working na po siya. Kaya ready na po yan. Kaya let's go. Uh, titingnan natin, magkukonect tayo dito sa cellphone natin gamit yung Captive Portal na to. Alright, wait lang ha. So, refresh. Ayan. So, papakita ko sa inyo na gumagana. Ayan. So, kung inyong papansin, walang error dito sa services niya. Gumagana lahat. Kaya,
Ayan mga kapitbahay. So, yan yung wifi natin. Okay, so ayan. Uploaded na po yan. So, punta tayo dito ha. So, ilalagay natin yung phone natin. Kung inyong papansin, yan kanina yon, uh, decline. Yan kanina yung unang login natin na lumalabas. Okay, so ngayon magdi-disconnect tayo. Ayan. Uh, if we forget muna natin yung ating uh, wifi na isa. Hmm. Okay, so ayan. So ito yun, kapitbahay wifi. So kapag kinlik mo yan, ayan, connect. Kaya mapapansin, may magpa-pop up po dyan. Alright, so ayan. So gumagana mga kapitbahay. Welcome to Kapitbahay Network. Kanya mapapansin. So wala pa akong internet. So once na nagbigay ako ng uh, tag nito, uh, voucher code, automatic magkakaroon na pa ako ng internet niyan. So let's go. Subukan natin na mag-create na. Wait lang ah. So punta ka dito sa Captive Portal natin. Ayan. Tapos voucher code. So mag-create muna na tayo. Add. So for example, roll number twelve, ticket, so five, tapos define the time. Ay, time pala yan. So thirty minutes. Ano ba itong sinasabi niya rito? thirty minutes. So lagyan natin ito count five, tapos comment, uh, limited I Ps. Ayan. Ayan, huwag niyo mapapansin. So i-download natin to. Ayan, so open. Ayan, so subukan natin itong isa na to. Ayan. Ah, uh, ayan, subukan natin yan ha. Ilalagay natin dito sa cellphone natin. Sorry. So ilalagay natin siya. So maglalagay tayo ng code dyan. Kung nyo mapapansin, wala pang internet, diba? So isasandal natin dito para kita nyo. So lalagay tayo ng code. So ilalagay natin is uh, K
five K five T Y K five T Y, ay ba't maliliit? T Y K five K five T Y N G N G N G F, tapos maliit na Y, tapos maliit na Y, tapos D, tapos malaking E, tapos maliit na P. Ayan. Kanya mapapansin, wala akong internet, diba? Ayan. Kapag kinontinue mo yan, ayan, kanya mapapansin, thank you for using guest network. Ayan. Enjoy the free internet access for twenty-four hours daw. So, ano sinasabi niya, back online. Okay? So, may internet na tayo. Kanya mapapansin, pag nag-fast dot com ka, ayan. O, diba? Meron na po siya. Kung nyo mapapansin, kapag pumunta ka rito sa Pfsense mo, dito sa Captive Portal, ah, kanya mapapansin, ah, voucher, kanya po, eh, dito pala, status, Captive Portal, sana ba yun? Captive Portal, ayan. So, ayan, username. So, active yung cellphone ko. Active yan. Okay. So, pwede mo siyang i-disconnect, pwede siyang hindi. Alright? So, ganun lang ka-basic mga kapitbahay. So, kung nyo mapapansin, uh, gumagana siya. Hindi mo na kailangan ng masyadong config. Alright? Let's go!
Ayan, okay. So, tapos na tayo. So, basic na basic lang po ito mga kapitbahay. Walang magiging problema, no? Ayan mga kapitbahay, kung gusto nyo uh, na makuha tong code nito or makuha to yung H T M L na to, so don't forget to follow me on Facebook and then message mo ako para isend ko sa'yo yung file mismo na to. Alright? Kasi hindi ko siya pwedeng isend dito kasi baka, di ba, uh, you know, ayan, so yan po yung <laughs> ano natin criteria, no? Follow nyo ako sa Facebook para isend ko po sa inyo to. Alright, so maraming salamat, God bless, and sana meron na naman kayo natutunan or meron kayong basic natutunan about dito sa Captive Portal ng Pfsense natin. Alright, let's go! Thank you so much, God bless, and peace.